Alam mo ba kung ano ang sinabi ni Elon Musk, ang may-ari ng Tesla, X at SpaceX tungkol sa crypto? Ang cryptocurrency ay isang mas mahusay na paraan upang maglipat ng halaga kaysa sa mga piraso ng papel na tinatawag nating pera. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang mga utility coins ay mga cryptocurrencies na tumutugon o lumulutas ng mga particular na problema sa isang macro level. Hindi namin ito sinasabi, sabi ng bilyonaryo at serial entrepreneur na si Mark Cuban, kung makakita ka ng crypto token or application na talagang nagbibigay ng halaga at utility, doon ka mamumuhunan at iyon ang hinahanap ko. Ito ang mismong pag-iisip tungkol sa paglutas ng mas malalim na mga problema sa mundo ng pananalapi at mga pagbabayad na humantong sa amin upang lumikha ng aming sariling hybrid blockchain network.
Pribado
Iyon pati na rin ang desentralisado at isang ecosystem ng mga desentralisadong app. Bago namin sabihin sa iyo ang tungkol sa utility ng mga app na ginawa namin, tingnan natin ng mas malalim kung anong mga problema ang itinakda naming lutasin. Ang mundo ng pananalapi ay naghihirap mula sa mabagal na bilis ng transaksyon at kakulangan ng transparency. Nagpasya kaming dalhin ang kapangyarihan ng rebolusyonaryong blockchain at AI upang malutas ang mga problemang ito. Alam kong nagtataka ka ano ang pagkakaiba ng blockchain at AI. Maghintay, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang walang limitasyong mga posibilidad na nagbubukas sa blockchain at AI. Isipin ang isang mundo kung saan ang mga bangko ay nagpoproseso ng mga pagbabayad sa real time, kung saan ang mga negosyo ay nasisiyahan sa matulin, transparent na mga transaksyon ng hindi nagbabayad ng mabigat na bayarin sa transaksyon, makakuha ng credit mula sa kanilang mga kapantay at gamitin ang kanilang mga asset o wallet anumang oras, kahit saan on the go.
kung saan ang mga individual ay maaaring Saan tayo pupunta?
Sa larawan, natukoy namin ang mga likas na problema sa mga pagbabayad, pandaigdigang kalakalan, at pananalapi sa taon ng taon ng taon bago pa ito naging isang buzzword. Nagtakda kaming bumuo ng sarili naming ecosystem na gumagamit ng potensyal ng rebolusyonaryong blockchain at teknolohiya ng AI upang mapahusay ang bilis, seguridad, transparency at kahusayan ng mga serbisyong pinansyal. Ngunit sino tayo? Kami ay Diamante Blockchain, isang makabagong kumpanya na itinatag ng mga stalwarts sa industriya at mga innovator mula sa pagbabangko, pananalapi, at teknolohiya na may kolektibong karanasan sa mahigit 80 taon at nagtrabaho sa mga kilalang multinational na kumpanya at institusyong pampinansyal. Ang koponan ng Diamante ay binubuo ng mga eksperto ng mga tagapangulo sa mga kilalang blockchain at fintech forum bilang mga eksperto sa industriya na kumakatawan sa India upang pag-usapan ang tungkol sa pangunguna sa mga kaso ng paggamit ng blockchain at aktibong kumakatawan sa kumpanya sa mga pandaigdigang forum tulad ng G20 Swiss Business Hub at marami pa. Ang trailblazing team ay sama-samang nagtutulungan upang magamit ang mga umuusbong na teknolohiya at may pananaw na gawing desentralisado ngunit konektado ang pananalapi na inilalagay ang kapangyarihan sa mga kamay ng mga user, mga individual at may-ari ng negosyo, hindi ang mga tagapamagitan. Ang Diamante Blockchain ay isang pandaigdigang kumpanya na nakabase sa Delaware, USA, at mayroong maraming mga subsidiary na kumalat sa buong mundo. Ang kumpanyang Indian na Blockstack, na nagbibigay ng kapangyarihan sa digital na pagbabago ng mga negosyo bilang isang Web3 na kumpanya ng infrastruktura, isang subsidiary ng Abu Dhabi katuwang ang Al Nahyan Private Office.
Ang maharlikang pamilya ng Abu Dhabi upang baguhin ang mga pagbabayad. Ang nagsimula bilang isang maliit na upuan ng pag-iisip upang gawing desentralisado ang pananalapi ay naging isang rebolusyonaryong pandaigdigang kilusang blockchain. Ang Diamante ay bumuo at nagpatupad ng mapagkumpetensya at interoperable na blockchain-enabled na ecosystem kung saan ang mga transaksyon ay ginagawa sa bilis ng kidlat. Alam mo ba kung ano ang nagpapalakas sa bilis na ito? Ito ang aming sariling pagmamay-ari na network ng blockchain na tinatawag na DiamanteNet, na may mga pambihirang kakayahan. Ito ay isang state-of-the-art, pang-apat na henerasyong enterprise-grade blockchain network. Ang DiamanteNet ay nakahanda sa napakabilis na bilis ng transaksyon na umaabot sa consensus sa loob ng wala pang 3 segundo at ang kakayahang pangasiwaan ng average na 75,000 transaksyon kada segundo. At isang kahanga-hangang 10 milyong pang-araw-araw na transaksyon na may kaunting kinakailangan sa infrastruktura. Hindi lamang ito kapansin-pansin sa scalability nito, kundi pati na rin ang bilis nito dahil mas mabilis ito kaysa sa traditional na legacy blockchain network tulad ng Bitcoin at Ethereum sa pagbabayad. Ano ang nagbigay dan sa kahangahangang bilis na ito? Ito ang sarili naming native utility coin na tinatawag na DIAM na nakabalot din sa mga bersyon ng ERCXX at BEPXX. Tulad ng isang kotse na nangangailangan ng gasolina upang tumakbo, ang DiamanteNet ay pinapagana ng DIAM. Ang DIAM coins ay mga piraso ng software na ginagamit upang mapadali ang mga transaksyon sa network ng Diamante. Nagbibigay ang DIAM ng mataas na seguridad sa bawat yugto ng transaksyon at kumpletong traceability sa napakababang halaga. Sa bawat transaksyon, ang DIAM ay sinusunog gamit ang program na nag-aambag sa kontroladong supply nito at katatagan ng network.
Ang DIAM ay isang utility coin na nag-aalok ng maraming solusyon. Hindi lamang nito nilulutas ang maraming problema sa totoong mundo, ngunit ito ang susi para ma-access ang lahat ng app sa Diamante Ecosystem na nagpapahintulot lamang sa mga interesadong partido na makipag-ugnayan sa isa't isa dahil ang mga pagsusuri sa KYC at AML ay sapilitan.
Ang DIAM ay hindi lamang isang utility sa loob ng ating ecosystem, ngunit ito ay walang putol na sumasama sa pandaigdigang financial ecosystem. Ito ay pinagkakatiwalaan ng mga nangungunang bangko at institusyong pampinansyal. Available din ang DIAM sa nakabalot na bersyon nito para sa parehong Ethereum at Binance Smart Chain at maaaring ayusin sa DIAM Wallet. Para mapangasiwaan mo ang iyong mga digital asset na may ganap na kontrol sa iyong mga hawak na cryptocurrency. Hindi ka lang makakapag-imbak ng mga nangungunang cryptocurrencies, ngunit maaari mo ring maginhawang pamahalaan ang mga asset kahit saan, anumang oras on the go. Kita nyo, simula pa lang ito ng paggalugad sa potensyal ng matatag na Diamante Net. May higit pa sa ecosystem. Mag-explore pa tayo. Naisip mo na ba ang mga individual at negosyo na direktang nag-a-access ng mga serbisyong pinansyal tulad ng mga pagbabayad, pautang, at pamumuhunan sa pamamagitan ng blockchain apps? Posible ito gamit ang mga desentralisadong app ni Diamante. Ang PayCircle ay isang super app na nagbibigay daan sa mga individual at negosyo na kumonekta sa kanilang pagbabangko at pamahalaan ang kanilang mga pagbabayad at pamumuhunan sa mga cryptocurrencies, pati na rin ang stock. MECH ang UC transaction na nangyayari sa isang kisap mata. Oo, iyon kaibigan ko ang makapangyarihang DIAM sa trabaho. Paano naiba ang PayCircle sa iba?
Mae-enjoy mo ang kumpletong traceability ng transaksyon at ang iyong pag-iingat sa fiat ay kahit na nakasiguro sa FDIC. Ano? Gayunpaman, mayroon lamang pocket-friendly na bayad para sa iyong mga pamumuhunan na sinisingil sa anyo ng mga DIAM na nasusunog sa bawat transaksyon. At ang PayCircle ay hindi lamang para sa mga individual, ito ay para sa mga negosyo din. Hindi kailanman nagkaroon ng ganitong flexibility ang mga pagbabayad sa negosyo. Para makatanggap ka ng mga pagbabayad na may instant settlement, kahit na makipagkalakalan, mamuhunan o gumawa ng mga pagbabayad sa vendor. Sumasama pa nga ang PayCircle sa iyong bookkeeping app para masubaybayan mo ang analytics ng negosyo ng real time. Hindi yon, meron din kaming solusyon para sa mga pautang. Isipin ang isang sitwasyon kung saan kailangan mo ng pautang kaagad at mayroon kang cryptocurrency na nakahiga sa iyong wallet. Paano kung maisangla mo ang iyong crypto at makakuha ng instant loan? Oo, posible ito sa CreditCircle. Binabago ng CreditCircle ang mga kredito tulad ng pagpapabago ng PayCircle sa pagbabangko. Ang parehong mga individual at negosyo ay maaaring mag-escrow ng mga stock, mga bono, mga kalakal at crypto upang makakuha ng isang linya ng kredito nang walang anumang mahabang panahon ng paghihintay o nakakapagod na proseso ng mga institusyong pinansyal. At iyong din sa mapagkumpetensyang mga rate ng interest kumpara sa mga bangko. Dagdag pa, nagbubukas ito ng mga pinto sa peer-to-peer lending. At hindi yon, merong maraming mga DApp na binuo ng aming Indian entity Blockstack na nagbibigay daan sa isang malakas na hinaharap para sa iba't ibang industriya. Ano ang magiging kinabukasan ng central banking? Central Bank Digital Currency Solution, CBDCs. Kasalukuyan kaming gumagawa isang makabagong CBDC Central Bank Digital Currency Wallet na idinisenyo upang mapadali ang mga solusyon sa digital na pagbabayad para sa mga sentral na bangko, mga institusyong pinansyal at ang pangkalahatang publiko. Ang cutting-edge na application na ito ay gumagamit ng kapangyarihan ng blockchain technology upang matiyak ang secure at mahusay na mga transaksyon. Ano ang magiging kinabukasan ng immersive na teknolohiya? Metaverse. Bumuo kami ng MetaCircle upang tulungan ang mga negosyo na bumuo ng mga nakakaingganyong karanasan sa visualization sa Metaverse, kung saan ang kanilang mga customer ay maaaring manirahan, magtrabaho, at mamili sa virtual na mundo mula sa kaginhawahan ng kanilang mga tahanan. Ano ang magiging kinabukasan ng industriya ng tela? Hinuhubog namin ito sa Vastra, ang aming transparent at mahusay na balangkas ng supply chain para sa pangangalakal ng mga kalakal sa industriya ng tela. At ang Blockstack ay nakatuon din upang tulungan ang mga negosyo na humimok ng kanilang digital na pagbabago sa pamamagitan ng pagbuo ng custom na infrastruktura at tool sa web 1 Ano man ang industriya, sa Diamante lumilikha tayo ng makapangyarihang kinabukasan. Isa kung saan masisiyahan ka sa ligtas at tuloy-tuloy na mga transaksyon sa loob ng 2 hanggang 4 na segundo. Isa kung saan ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Diamante Blockchain. Pagbabago sa kinabukasan ng pananalapi na pinapagana ng DIAM. Ang mga produkto ng crypto at NFT ay hindi kinokontrol at maaaring maging lubhang mapanganib. Ang kita ay hindi ginagarantiyahan at maaaring walang regulatory recourse para sa anumang pagkawala mula sa naturang mga transaksyon sa ilalim ng load.